Linis ng dugo, meron ba yan? Actually, nung una ko itong narinig, how to clean your blood, sabi ko, parang tama ba o mali? Pero nung inaral ko, tama pala. Diba? Kasi yung katawan natin, syempre, ang dugo, maraming trabaho. Diyan dumadaan yung oxygen natin, yung pagkain natin, yung glucose, yung hormones, yung white blood cell, di ba? So, kailangan gumagana organs natin. Okay? Ano ba panlinis ng dugo natin? Syempre, yung liver natin, tagalinis, taga-metabolize. Yung kidneys natin, tagalinis. Oras na yan, <laughs> parang nagwawalis eh. Oras na masira ang kidneys natin, nag-kidney failure, ano mangyayari? Hindi na malilinis yung dugo. Ang mangyayari, yung mga waste products, mag-iipon sa dugo. Dadami yung creatinine, kaya mag-iiba yung kulay, magiging gray, pati yung hininga mag-iiba, magkakaroon ng uremia. Ibig sabihin yung mga toxins nag-iipon sa dugo, nalalason yung dugo. Kasi nga, kidney failure, liver failure, ganun din mangyayari. Kaya para hindi dumumi ang dugo, no, at nililinis niya yung cholesterol, no, kailangan gumagana ang liver at kidneys natin. Diba? Tama naman pala eh. Actually, <laughs> mga doktor din sumulat nitong mga research na to. So, tingnan muna natin ano trabaho ng dugo. Malaki ang trabaho ng dugo natin. Lahat dyan dumadaan eh. Diba? Paghinga natin, oxygen, diba? Pag huminga tayo oxygen, namumula na tong ano natin, kamay, di ba? Pag hindi ka huminga, magiging blue yan. So mula sa lungs, pupunta yung oxygen sa dugo. Yung dugo, pupunta sa puso, ipapump niya dito. Kaya gaganda kulay. Papump niya hanggang paa mo. Papump niya sa kidneys mo, sa liver mo. So, dala-dala niya oxygen. Dapat maraming oxygen. Kung di ka huminga, puro carbon dioxide, ayan, delikado. Mga hormones, sa dugo din dumadaan. Testosterone, estrogen, clotting factors kung may sugat, para maghilom yung sugat, di ba? May pang-clot tayo dyan, may platelet tayo. Kung hindi, dugo yan ng dugo. Yung asukal, yung mga diabetic na malakas kumain, di ba? Nasa dugo din yan eh. Nasa dugo din, may insulin pampababa. Mga fats, white blood cell, kung may lagnat tayo, may pulmonya, saan yung panlaban natin, yung mga sundalo natin, saan dadaan? Sa dugo din. Kaya nga, meron tayong natural ways para linisin ang dugo natin. At maganda yung daloy, delivery. Kumbaga, yung dugo, eh, blood vessel, yan yung pinaka-highway, yan ang EDSA natin eh. Diyan dumadaan. Ito trabaho ng dugo, ang ganda oh. Taga-transport ng oxygen, yung waste products nilalabas, Pati yung kinain natin, dadaan din sa dugo muna, di ba? Na-absorb sa dugo bago dinadala sa mga katawan. Ayan. Hormones and other products. Protection, nandyan yung mga white blood cells. Nandyan yung platelets. Yung pH ng katawan para hindi maging acidic. Pag kidney failure, nagiging acidic ang dugo. Diba? Dapat tama lang pH. Yung temperature, ang taga-regulate nasa dugo din. Pag hindi na-regulate, heat stroke ka. Kundi, baka sumobra lamig, mag-freeze ka naman, di ba? So, pag sa malamig na lugar, so water balance siya, bahala. Hindi ka masobrahan sa tubig, hindi ka magkulang sa tubig. Nasa dugo yung mga hormones na pang-regulate lahat niyan. So, yan talaga pinakamahalaga ang dugo. Ano yung tagalinis natin? First, ang liver, malaki ang trabaho. Umiinom ka ng alak, di ba? Malalason yung katawan mo sa alak. Pasalamat tayo sa atay, siya taga metabolize. Ibig sabihin, yung alak na masama, ginagawa niyang hindi masama at nailalabas sa katawan. Ang problema, pag yung alak mo sobra dami, sobra bilis ka uminom, inaraw-araw mo, hindi nakakayanin ng liver mo. Kumbaga sa ano eh, pagod na siya, hindi na niya ma-metabolize, hindi na niya matapon lahat ng alak na ininom mo, kaya masisira na siya, liver cirrhosis. Kaya yung alak siya rin, yung mga gamot na iniinom natin, paracetamol at iba pa, siya rin taga-metabolize. Kung may pumasok na harmful chemical o toxin, nakain, na langhap, liver din. So, yung medyo toxin na pumasok sa katawan, ginagawa ng liver na harmless at nilalabas sa ihi, sa pawis. Second organ, pampalinis ng dugo, kidneys. Diba? Pinifilter niya yung blood, yung dugo lang na, yung mga mahalaga lang iniipon niya, yung hindi mahalaga, iniihi natin. Nilalabas natin yung mga sobra. Meron din tulong ang ibang organs, intestine, sa pagdumi, yung dumi. Sa skin, yung pawis, lumalabas din yung dumi dyan minsan. O, kaya nga yung mga may kidney failure, yung mga pag nagkaroon ng kidney failure, wala nang ihi. Ang nangyari, nag-iipon ang dumi sa katawan, nasa dugo. Kaya yung pawis, pag may kidney failure, medyo may amoy. Parang medyo amoy ihi, ganun nangyayari. Diba? Kasi hindi na makalabas sa kidneys eh. So dapat, pag healthy ang liver, wag uminom ng alak. Healthy ang kidneys, walang high blood, walang diabetes. Kung pag healthy itong mga organs natin, mas malinis ang dugo.
Ano ang senyales na medyo madumi na dugo natin or parang may diferensya na sa katawan? Pwede, ito naman po, mga general signs lang eh. Pwede magka-skin problem, naglabasan yung mga rashes. Pwede naggulo yung bowel movement, minsan constipated, diba? Hindi regular. Bloated, masakit ang tiyan lagi, makabag. Number 4, may maga, maga yung muka. Pag maga yung muka, possible na may kidney failure. Pag maga ang tiyan, may ascites, possible liver failure. Pag maga ang paa, usually pang heart failure yon. Irregular menses, pwede rin nagloloko yung regla ng babae. Ito, fatigue, stress, depressed, hindi makatulog. Usually magkasama yan eh. Pagod, hindi makatulog, medyo senyales yan ng liver failure, kidney failure. Yan ang nagiging senyales. Very general to, pero ibig sabihin, may nararamdaman yung katawan, bakit siya pagod? Bakit hindi makatulog? Bakit nagwa-weight gain? Di ba? Yan. So, ito, pag ganito mga senyales, tingnan natin. Check natin liver, check natin yung kidneys. Baka nag-iipon na ng dumi yung katawan natin. So, tulad na sinabi ko, trabaho ng kidneys, eh, no, nagwawalis siya. <laughs> Winawalis niya yung mga dumi. Ang cute eh. Ito naman ang liver. Ang liver kasi, marami siyang enzymes. Paano ko ba explain to? Yung mga chemical, lalo na yung gamot na iniinom natin, siya nagme-metabolize. Meron siyang mga process, eh, mga chemical process. Minsan na-oxidize, na-hydrolyze, dehalogenate, lahat yan para gawing harmless. Diba? Pagpunta sa katawan, medyo matapang pa yung gamot, pinapagaling pa tayo. Pag dumaan sa liver, okay, tama na. So, kaya ang dosis mo ng gamot once a day kasi tinanggal na nung liver for the day. Next day na ulit eh. Ayan eh. So, pag maganda ang gana ng liver mo, maayos yan. Nalalabas niya yung dumi sa ihi, sa dumi. Pero para gumana ang liver mo, dapat kompleto ka sa vitamin B. B2, B3, B6, B12. Kailangan kompleto ka folic acid, glutathione, flavonoids, at iba pa. Vitamin C, choline, glutamine. Lahat to kailangan ng liver para maganda function niya. Kaya dapat healthy foods papakita natin. Para gumana yung kidneys mo, eh dapat maraming inom ng tubig, di ba? Para gumana siya, makalinis siya maigi. At dapat control ang high blood mo at diabetes para hindi siya masira. Okay, ito na mga tips natin. Number 1, paulit-ulit tayo dito. Pero ngayon, maintindihan nyo na. Gusto nyo luminis ang dugo, di ba? Dapat maraming tubig iinumin. Ano recommendation ng National Kidney Association? Sabi ng National Kidney Association, at least 6 na basong ihi ang nilalabas araw. Ihi hindi ko sinabi inom. 6 na basong ihi ang lumalabas para yung kidneys gumana.
Para maganda yung daloy ng kidneys natin. Ayan, no? Paano mo makukuha itong 6 na basong ihi? Lalo na kung tumataas na creatinine, gusto mo maraming ihi. Bakit? Hindi pwede 6 na basong tubig din iinumin mo. Kasi kung 6 na basong tubig lang, baka 4 na basong tubig, 4 na basong ihi lang lumalabas. So, kailangan more. Siguro mga 8 to 10 glasses of pwedeng water, pwedeng fluids, pwedeng kape, juice, kung buko, kung ano man gusto nyo. Pero mas maganda sana tubig. So, bakit pag 10 glasses inumin ko, ang lalabas sa akin mga 6 glasses of ihi lang? Paano? Siyempre, lalabas sa pawis mo yung iba. Iba lalabas sa pawis mo, pati palad natin, pawis, sa laway natin. Iba ginagamit ng katawan natin, di ba? So, hindi lahat ng ininom lalabas sa ihi, yung iba sa pawis lumalabas. Yan. So, importante pag inom ng tubig para malabas. Pag marami ka rin tubig, hindi ka dehydrate, mas open ng blood vessel, mas maganda daloy ng dugo. At pag kulang ka sa tubig, dehydrated, kulang sa ihi, it can lead to kidney damage, kidney failure, and dialysis. Okay? Sana malinaw. Kaya kung gusto nyo 2-3 basong tubig lang sa isang araw, pwede mabuhay. Wag lang matsatsambahan na pag tumatanda na, mahina na kidneys. O, pag kulang ka sa tubig, pwede ma-UTI, pwede ma-kidney stones, di ba? Lahat, ang dami ng problema. Cruciferous vegetable. Ito yung superfood na maraming antioxidant at anti-cancer pa siya. Broccoli, cauliflower, mga repolyo, napakaganda niyan. Okay? May konting pag-aaral, nakakaiwas sa kidney cancer. Good for the kidneys. Strawberry, napakaganda, and blueberry. Puro very, very high in antioxidant. Blueberry lang, wala tayo dito. Mas mataas lang siya konti pa sa antioxidant compared to strawberry. O, sa Baguio, medyo mura strawberry natin. Mataas sa antioxidant, makakatulong sa liver. May konting pag-aaral yan. Bawang, di ba? Turo ko sa inyo, bawang, very healthy. Bakit? Para sa dugo yan eh. Pampaganda ng daloy ng ugat natin. Paano siya gaganda? Cholesterol, bababa sa bawang. Blood pressure, medyo may tulong konti sa bawang, di ba? Cholesterol mo, blood pressure mo gaganda. May antimicrobial property pa to laban sa mga bakterya. Okay, laban sa mga mikrobyo. So, good for the blood vessels, good for the kidneys yan. Gaano karaming kakainin? 2 hanggang 3 butil sa isang araw. Ganun lang recommended. Okay? Mas hilaw, mas maganda, masakit lang sa tiyan, kundi lutuin lang konti. Huwag lang susunugin. At ang problema lang nga dito, kung kakainin mo raw, pwede sumakit tiyan mo. Kaya isama na lang sa pagkain.
Mansanas, isa sa fruit na pinakamaganda for the liver, for the kidney. Kasi ito yung prutas talaga na pwedeng-pwede sa diabetes. Kung isang prutas lang re-recommend ko sa diabetes, ito number 1, apple. Okay? Ang banana kasi, pwede rin sa diabetic pero medyo moderate glycemic index eh, mga 55 eh. Ito mga 35 lang. So, ibig sabihin, kahit dalawa kainin ng diabetic, okay lang. Gusto natin mababa blood sugar mo. Tsaka itong balat, napakaganda. May pectin, soluble fiber, maganda sa tiyan, anti-cancer. Kaya an apple a day keeps the doctor away talaga. Suha, pwede rin sa diabetic, maganda to. May konti pag-aaral, maganda siya sa liver. Okay? Lalo na tong fiber niya. Maganda yan. Isda, mataas sa omega-3 fatty acids, mataas sa fish oil, ginagawa pa nga suplemento. Kahit anong isda, tuna, sardinas, tamban, hasa-hasa, kung may pera, salmon, kahit tilapia, pwede na rin yan. Omega-3 fatty acids yan. Anong benefit ng fish oil, omega-3 fatty acids? Pampaganda daloy ng dugo. Paano? Bababa triglyceride. Maganda sa blood pressure, maganda sa cholesterol, maganda sa tibok ng puso, maganda to sa puso. Diba? So, maganda yan sa katawan natin. Luya, pwede rin, ginger. Ayan, oh, pampababa ng blood sugar. May konting pag-aaral, good for non-alcoholic fatty liver disease. Yung mga may sira sa atay, yung matataba, medyo maganda dito sa luya. Okay? So, good for the liver, para pag maayos ang liver, mas maganda ang paglinis sa katawan. Luya, pwede rin sa hilo, pwede rin sa sakit ng tiyan. Green tea kasi may antioxidant. Okay, may pag-aaral to, may mga anti-cancer properties. Super taas sa antioxidant, although may caffeine siya. Kaya tansyahin mo lang kung 2 to 3 cups, depende. Pag hindi ka naman masyado, hindi naman ganun kataas yung caffeine niya. Pero 2 to 3 cups in a day, pwede yan. Okay, may tulong sa liver. Sa kape, medyo iba-iba yung pag-aaral. May pros and cons eh. Basta black coffee lang, wala masyadong sugar, okay. Pero pag ginawa mo ng 3-in-1, tsaka yung maraming matatamis, hindi na healthy. Pero kung black coffee lang, 2 cups in a day maximum, medyo may konting pag-aaral, maganda sa liver, maganda sa katawan natin. Except lang kung nagpapalpitate ka at hindi ka sanay dito. So coffee, depende sa inyo.
At syempre, pagdating sa mga supplements at ibang mga gamot, paalam nyo muna sa doktor nyo. Pag maintenance medicine, okay lang, tuloy nyo, paalam nyo sa doktor nyo. Pero kahit mga supplements or vitamins, paalam nyo sa doktor nyo kasi may overdose eh. Pag na-overdose kayo, baka masira liver, baka masira kidneys natin. Pag nasira liver ang kidneys, hindi nagagana yung panlinis ng dugo, panlinis ng katawan, ay hindi maganda. Other ways to clean your body, bawas sugar intake, paramihan ng inom ng tubig. Sinabi ko nga, 8 to 10 glasses of fluid or water, tigil alak, healthy food na mga tinuturo natin, iwas sa mga fast food, junk food, mga alat, green tea, exercise number 6. Siyempre, mas nag-exercise, mas maganda daloy ng dugo. Mas maganda daloy ng dugo, gaganda daloy ng dugo sa liver, sa kidney, sa utak, sa puso. Pag maganda yung utak at puso mo, di mas maganda. Puso, napakahalaga. Pag maganda pumping ng puso, maganda yung supply ng dugo sa buong katawan. Ang puso ang pinaka-water pump. Baga sa tubig nyo sa bahay, pag malakas ang water pump nyo, may tubig kayo buong bahay. Pag malakas ang puso mo, kompleto ang tubig sa buong katawan. Pag na heart failure, mahina ang puso, alam ko yan, alam ko po yan bilang cardiologist, kung mahina na ang puso, mahina ang pumping, eh mahina daloy, kaya namumutla. Okay? Bawas stress at tamang tulog. Sana po nakatulong to para maging malinis at healthy ang ating katawan. God bless po.